San ka galing? May isang araw ka ring nawala ah.
Tanong ni Lance sa kapatid, ngunit pasimple lamang siya nitong sinamaan ng tingin.
Diyan lang, sa tabi-tabi. Nagpalamig.
Tipid na sagot ni Gio sa kanyang kuya Lance, sabay sulyap sa tahimik na si Amanda. Ilang sandaling nabalot ng katahimikan ang paligid nang magsalita muli si Chloe. Sama ka sa amin, Gio. Pupunta kami sa private resort sa Batangas. Yakag ni Chloe kay Gio, sabay tinanguan siya nito.
Go ako dyan. Nang makapag-relax at unwind naman ako dahil sa sobra na akong stress.
Sagot ni Gio na bakas ang pagkairita sa boses, ngunit hindi na lang nila pinansin. Good. After breakfast ay mag-ayos na tayo ng mga gamit para makarating tayo dun agad ng mas maaga, sabi ni Chloe sa lahat.
Bakit nga pala biglaan nyo naman atang naisipang mag-vacation trip? Anong meron?
Nagtatakang tanong ni Gio. Summer na kasi, kaya naman naisipan namin ngayon lang na magpunta sa private resort sa Batangas para makapag-relax ang lahat. Sagot ni Chloe na ikinatango lang ni Gio at nag-umpisa ng kumain. Nang matapos ng kumain ang lahat ay nagkanya-kanya na silang puntahan sa silid upang mag-ayos ng kani-kanilang mga gamit para sa kanilang one-week vacation trip. Akmang paakyat na sina Amanda at Liam sa silid nito. Nang hawakan ni Lance si Amanda sa braso, kaya napahinto sila sa paglalakad. Bakit po, Sir Lance? Tanong ni Amanda nang humarap siya sa kinatatayuan ni Lance.
Ayos lang kung ayaw mong sumama. Hindi ka namin pipilitin kung hindi ka komportable.
Sabi ni Lance na may kaseryosohan sa boses. Sandaling napaisip si Amanda sa sinabi ni Lance at unti-unting sumilay ang ngiti sa kanyang maamong muka. Kung nasan po ang alaga ko, kailangan nandoon din ako. Hindi po ako ang dapat priority. Sabi ni Amanda habang diretsyong nakatingin sa mga mata ni Lance.
Baka napipilit.
Hindi na naituloy ni Lance ang sanang sasabihin niya nang magsalita ulit si Amanda. Sir Lance, ayos lang po talaga sa akin. Huwag niyo akong intindihin. Ang mahalaga sa akin, nagagawa ko ng maayos ang trabaho ko. Sabi ni Amanda sabay dumako ang tingin niya kay Liam. Binalingan din ni Lance ang anak niyang tila nagtatanong ang mga matang nakatingin sa kanya. Kaya nasapo niya ang sariling noo dahil nakalimutan niyang nandito nga pala ang anak niya at nakikinig.
Sa susunod na lang tayong mag-usap at iakyat mo na si Liam sa kwarto niya. Simulan niyo nang mag-ayos ng mga gamit.
Utos ni Lance at tumalikod na. Sandaling pinakatitigan ni Amanda ang nakatalikod na figura ni Lance hanggang sa mawala na ito sa paningin nila. Sinimulan niya ng akayin si Liam paakyat para tumungo sa silid nito. Nani Amanda, why do you look sad? Tanong ni Liam kay Amanda nang makapasok na sila sa silid. Me? Sad? No, I'm not. Tanggi ni Amanda sa tanong ng kanyang alagang si Liam at nginitian lamang niya ito.
Yes, you are. Your eyes can tell. Pangbubuko ni Liam sa kanyang nanny na pilit itinatago ang totoong nararamdaman. How did you know, young man? Nakangiting tanong ni Amanda kay Liam. Look at face. Your eyes are so sad. Sagot ni Liam na may pag-aalala sa kanyang boses na siya namang ikinapalis ng ngiti ni Amanda. You're so smart. And yes, I admit that I'm really, really sad right now. But I have to pretend that I'm happy even though I'm not. Malungkot namang pag-amin ni Amanda at nagulat siya nang biglang yumakap si Liam sa kanya. Everything will be okay. Pang-aalo ng batang si Liam kay Amanda na may kasamang pagtapik sa likod nito gamit ang maliit niyang kamay. Marahan ding gumanti ng yakap si Amanda sa maliit na figura ni Liam at unti-unti na muling sumilay ang ngiti sa kanyang muka. Thank you for the warm hug, Liam. I really appreciate you. Madamdaming sabi ni Amanda. You're welcome, malambing na sabi ni Liam. Humiwalay na ng pagkakayakap si Amanda sa kanyang alagang si Liam. Sabay ginulo niya ang buhok nito. Let's start to pack your things. Baka magalit si Mommy Chloe kapag naabutan niyang hindi pa ayos ang gamit mo. Sabi ni Amanda kay Liam na ikinatango nito. Nag-umpisa na siyang ayusin ang mga gamit ni Liam. At nang matapos siya at masigurong wala nang nakakalimutan ay nagpaalam na muna si Amanda kay Liam para siya naman ang mag-ayos ng gamit. Liam, maiwan na muna kita sandali. Ako naman ang mag-aayos ng mga gamit ko para pag alis natin ay ayos na. Paalam ni Amanda sa alagang si Liam at tinanguan lamang siya nito. Naglakad na siya palabas ng silid at saktong paglabas niya nakasalubong niya si Gio, kaya bahagya siyang napaatras. Seryoso lang itong nakatingin sa kanya at walang mababasa na kahit na anong emosyon sa muka.
Amanda,
Tawag ni Gio kay Amanda nang akmang tatalikod na sana ito mula sa kanya. Sandaling napahinto si Amanda at bahagya niya itong tinapunan ng tingin na walang bakas ng kahit anong emosyon sa mukha niya. Bakit? Takang tanong ni Amanda.
Can we talk?
Nag-aalangan tanong din ni Gio, ngunit umiling lang si Amanda na tila ayaw niya nang makipag-usap. Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Sagot ni Amanda na may katigasan ng boses, sabay tumalikod na at hindi na lumingon pa.
Wow, Daddy! Is this our resort? It looks more upgraded compared to before.
Excited na sabi ni Liam nang makarating na sila sa private resort nila sa Batangas.
Yes, baby. It's newly renovated.
Sabi ni Lance sa anak. Sabay kinarga niya ito at tumungo sila sa railings kung saan mas matatanaw ang asul na karagatan.
Can we stay here a little bit longer? Maybe 2 weeks vacation.
Hiling ni Liam sa kanyang daddy, ngunit umiling si Lance bilang hindi pagsang-ayon.
I'm sorry, kiddo. We can't stay here for more than a week because Daddy has to work as soon as we get home.
Paliwanag ni Lance sa anak. Pasalamat si Lance dahil lumalaking matalino at tuso ang anak niya. Kaya naman hindi niya na kailangan pang lubusang ipaintindi rito ang mga bagay-bagay.
I understand, Daddy. A one week vacation will do.
Sabi ni Liam na tila naiintindihan niya na. Kasalukuyan silang nasa balcony ng rest house kung saan tanaw na tanaw nilang magandang view at ang manilaw-nilaw na sunset dulot ng paglubog ng araw. Ngunit naantala ang kanilang pagsa-sightseeing nang sumulpot bigla si Chloe sa likuran nilang mag-ama. "You two, pasok na muna tayo sa loob nang makapagpahinga na muna. Pahapon na rin, bukas na tayo mag-beach hopping," sabi ni Chloe sa anak at asawa.
Antayin na lang muna nating lumubog ang araw. Mas nakaka-relax itong panoorin.
Sabi ni Lance habang nakatanaw sa malayo at si Liam ay ganon din. Lumapit rin si Chloe sa railings at tumayo na rin sa tabi ng kanyang mag-ama. Isang buong pamilya sila na pinanonood ang paglubog ng araw. Isinandig ni Chloe ang ulo niya sa balikat ni Lance. "Ang sarap lang sa pakiramdam na kasama ko kayo ng anak mo sa ganitong lugar na payapa at tahimik. At ang tanging maririnig mo lang ay ang pagpagaspas ng hangin at mga alon ng tubig mula sa dagat." Paghahayag ni Chloe ng kanyang nararamdaman. Kinintalan ni Lance ng halik sa noo si Chloe at muli nang bumalik ang tingin niya sa view ng sunset. Hindi nila namalayan na nakatulog na pala si Liam sa mga bisig ni Lance, kaya naman napangiti silang pareho ni Chloe.
Nakatulog na ang anak mo,
sabi ni Lance kay Chloe, sabay hinaplos nito ang buhok ng anak. "Ihiga mo na siya sa kama, pagod na yan," utos ni Chloe at agad namang sinunod ni Lance kaya pumasok na sila sa loob ng silid. Inihiga ni Lance si Liam sa ibabaw ng kama at kinuha ang remote ng aircon para buksan ito. "Huwag mo nang buksan ang aircon, presko naman gawa ng hangin na nagmumula sa labas," pigil ni Chloe sa asawa. Ngunit hindi ito nakinig at binuksan pa rin. Sabay isinara na ang pinto mula sa balcony.
Pawisin ang anak mo, hindi pwedeng walang aircon,
sabi ni Lance na ikinataas ng kilay ni Chloe. "Pasaway ka, masama rin palaging naka-aircon, kaya nga tayo nandito para makasagap din ng sariwang hangin," katwiran ni Chloe, ngunit hindi pa rin nakinig si Lance.
Basta,
sabi ni Lance na ikinairap ni Chloe. "Bahala ka na nga." Inis na sabi ni Chloe at akmang lalabas na sana siya ng silid nang pigilan siya ni Lance sabay kinabig niya ito para yakapin.
Tulog si Liam, love. Let's have some time together. Tara sa banyo.
Sabi ni Lance, ngunit nagulat siya nang hampasin siya ni Chloe sa braso. Lance, magtigil ka nga. Mag-aasikaso pa kami nina Mama sa kusina. Kung gusto mo, sumunod ka na lang sa akin at tulungan mo kami sa pag-prepare ng dinner. Sabi ni Chloe na ikinasimangot ni Lance.
Mommy naman eh. Sige na, pagbigyan mo na ako, please. One round lang.
Hirit pa ni Lance, ngunit pinahindian pa rin siya ni Chloe. Ang kulit. Magsolo ka na muna, bababa na ako. Tatawagin ko rin si Amanda para utusang pumunta rito para bantayan si Liam dahil baka magising. Sabi ni Chloe at lumabas na. Naiwan si Lance sa silid kasama ng natutulog niyang anak. At maya-maya lang nagbukas ulit ang pinto ng silid at bumungad na sa kanya si Amanda na tila nabigla rin nang makita siya. Sir Lance? Mahinang tawag ni Amanda sa pangalan ni Lance na halos hindi na marinig. Unti-unting sumilay ang nakakalokong ngiti sa mukha ni Lance at dahan-dahan siyang lumapit sa kinatatayuan ni Amanda at siya namang atras nito.
Mabuti nandito ka. Can you help me?
Sabi ni Lance gamit ang mamaos niyang boses nang makalapit na siya kay Amanda. Help you? Naguguluhang tanong ni Amanda at nagtaka naman siya kung saan banda niya ito tutulungan. Nagulat na lang siya nang kabigin siya nito at walang habas na siniil ng halik sa labi. Hindi na siya nakapagprotesta pa nang buhatin siya nito paharap at dinala sa banyo.
Help me to release my hardness.
Sabi ni Lance nang sandaling maghiwalay ang kanilang mga labi. Mas lalong idiniin ni Lance kay Amanda ang kanyang harapan. Baka mahuli tayo sa ginagawa mo, sabi ni Amanda habang iniisip niyang natutulog na si Liam.
That's not going to happen. Tulog mantika ang anak ko. At kahit banyo dito soundproof. Kaya kahit lakasan mo pa ang ungol mo, walang makakarinig sa'yo.
Sabi ni Lance na siyang ikinangiti ni Amanda at napakagat-labi na lang. You're such a very unfaithful husband. Pilyang sabi ni Amanda, sabay sinunggaban niya ng halik si Lance. Mabilis na hinubad ni Lance ang suot niyang pants at panloob, at ganun din si Amanda. Impit itong napasigaw.
Let's do it quickly. Baka abutan tayo ni Chloe.
Habol hiningang sabi ni Lance habang patuloy lang siya sa ginagawa. Pareho silang hapong-hapo at habol hininga, ngunit hindi naman maiwasan ni Amanda na hindi magtaka kung bakit palagi siyang nilolooban ni Lance kahit noong simula ng unang beses na may mangyari sa kanila at hanggang ngayon na may nangyari ulit sa kanila. Lance, bakit mo ko Nilolooban. Malaking problema pag nabuntis mo ko. Nababahalang tanong ni Amanda, ngunit parang wala lang ito kay Lance.
So? Ano naman kung mabuntis ka? Ayaw mo ba nun? Magkakaanak ako sa'yo.
Walang pagkukuli na sabi ni Lance na labis na ikinagulat ni Amanda. Baliw ka na ba? Anong pinagsasabi mo? Unang-una sa lahat, hanggang dito lang ang relasyon natin. Wala nang mas hihigit pa rito. Hindi makapaniwalang sabi ni Amanda. Tumayo na siya at inayos ang sarili. Sabay dinampot niya na lang ang nagkalat niyang undies at pants para muli nang isinuot. Samantalang tila nagdilim ang mukha ni Lance at nagulat na lang si Amanda nang bigla siya nitong isalya sa may dingding na siyang ikinasinghap niya.
Balak mong kumalas?
Tanong ni Lance gamit ang malalim at mapanganib niyang boses na naghatid ng kaba kay Amanda. Pakiramdam ni Amanda ay mas nakakatakot pa pala si Lance kesa kay Gio. Hindi pa siya sinasaktan ni Lance pero labis ng takot niya, dulot ng matalim nitong mga tingin. Lance, may asawa ka. Sa tingin mo ba may pag-asa itong bawal nating relasyon? Balang araw kailangan din nating itigil to. Maliban na lang kung mas pipiliin mong sirain ang buong pamilya mo. Panguusig ni Amanda kay Lance, ngunit parang hindi man lang ito natinag.
Nung unang beses kitang makita, pinangako ko na sa sarili ko na maaangkin din kita. At hindi ako papayag hanggat hindi ka napapasakin. At isa pa, alam kong simula umpisa pa lang ako na ang target mo. Kaya bigla mong naisipan na maging tagapag-alaga ng anak ko.
Sabi ni Lance na nakapagpatigil kay Amanda. Paano mo nalaman? Gulat na tanong ni Amanda dahil hindi niya alam kung paano nito nahulaan ang plano niya simula una pa lang.
Madali ka lang basahin. Tanda mo noong unang araw mong tumungtong dito sa pamamahay ko? Ang suot mo noon ay isang fitted dress. Kahit na aware ka na pagiging babysitter ang magiging trabaho mo. Alam kong sinadya mo talagang magsuot ng ganun para lang mapansin kita.
Sabi ni Lance na nakapagpatigil kay Amanda. Pagkapasok ni Chloe sa loob ng silid ni Liam, ay saktong kalalabas lang nina Lance at Amanda mula sa banyo at kasalukuyan na nilang inaayos ang mga gamit ni Liam na parang walang nangyari. Nag-angat naman ang tingin sina Lance at Amanda nang marinig nilang pagbukas ng pinto ng silid at bumungad sa kanila si Chloe na malawak ang pagkakangiti.
Love, nandiyan ka na pala. Tapos ka na bang magluto?
Nakangiting tanong ni Lance ngunit may lihim na kaba. Hindi napansin ni Chloe ang tila kabadong boses ni Lance at naglakad ito papalapit sa kanila. Kaya pahapyaw niyang sinulyapan si Amanda na hindi makatingin ng diretso kay Chloe.
Si Mama nasa kwarto niya. Si Gio naman, pinasasabi niya gusto ka raw niya makausap. Hinihintay ka niya ngayon sa labas. Sagot ni Chloe, ngunit napansin niyang tila pawis ang mukha ni Lance. Anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan yung mukha mo? Pawis na pawis. Basang-basa pati damit mo. Para kang nag-gym? Nagtatakang tanong ni Chloe. Dumako ang tingin niya sa aircon at nakita niyang nakatodo naman ang lamig nito. Kaya bakit tila init na init si Lance? Nakatodo naman ang aircon. Bakit parang naglalapot yung pawis mo? Muling tanong ni Chloe na may pagdududa na.
Ah, kasi galing ako sa CR. Medyo sinamaan lang ako ng tiyan at halos may isang oras din ako sa loob.
Pagdadahilan ni Lance, pero sa katunayan kakatapos lang talaga nilang gumawa ni Amanda ng kababalaghan. Tumango-tango na lang si Chloe at mas pinili niyang paniwalaan ang pagdadahilan ni Lance. Dumako naman ang tingin niya kay Amanda na walang kaimik-imik kanina pa. You look pale, Amanda. Are you okay? Tanong ni Chloe kay Amanda nang binalingan niya ito. Ayos lang po ako, ma'am. Kulang lang po ako sa tulog. Pagdadahilan ni Amanda, pero ang totoo nalalambot siya sa pagod dahil sa ginawa nila ni Lance. Oo nga eh, mga pagod tayo sa biyahe. Dito ka na lang matulog sa kwarto ni Liam. Tabihan mo na lang siya mamaya. Sabi ni Chloe na siyang ikinatango lang ni Amanda. Ikaw, Lance, halika sa kwarto natin. Tulungan mo na muna akong mag-ayos ng mga gamit natin bago mo puntahan si Gio. At hayaan mo na rin na si Amanda nang mag-ayos ng mga gamit ni Liam. Utos ni Chloe sa kanyang asawa. Sabay naglakad na palabas ng silid. Nang tuluyan na itong makalabas ng silid at nawala na ito sa paningin nila, ay saka lang sila nakahinga ng maluwag.
We almost caught. Mabuti na lang talaga katatapos lang natin bago pa siya pumasok.
Bulalas ni Lance at malaya siyang napaupo sa sahig. Hindi ka man lang ba nakakaramdam ng konsensya kapag kaharap mo ang asawa mo? Nagtatakang tanong ni Amanda na nakapagpatigil kay Lance.
Nakokonsensya, syempre.
Pag-amin ni Lance sabay pinakatitigan niya si Amanda.
Pero kapag nakikita kita, nawawala lahat ng pangamba ko. At parang mas gusto ko na lang na magkasala kasama ka.
Sabi pa ni Lance na siyang ikinagulat ni Amanda. Lance, baliw ka. Tanging yun na lang ang nasabi ni Amanda kay Lance, ngunit nginitian lamang siya nito.
I love my wife, but at the same time, I want to be with you. Kahit sa nakaw na sandali lang.
Paghahayag ni Lance. Hindi alam ni Amanda kung anong mararamdaman niya sa sinabing ito ni Lance. Meron sa loob niya na nakokonsensya siya dahil alam niyang mali ang ginagawa nila. Pero hindi rin naman niya mapigilan ang sarili niya pagdating sa tukso.
Paano kapag nalaman nilang sekreto nating relasyon? Anong gagawin mo? Seryosong tanong ni Amanda. Ilang sandaling natahimik si Lance at tila nag-iisip siya kung ano nga bang tamang gawin. Ngunit sa halip na sagutin niya ang tanong ni Amanda, tumayo na lang siya at tumungo sa pinto.
Sa ngayon, hindi ko pa alam.
Seryosong sagot ni Lance at lumabas na ng silid. Naiwan si Amanda na puro katanungan ang nasa isip niya dahil sa palaisip ang sagot sa kanya ni Lance. Kaya tumayo na lang din siya mula sa pagkakaupo niya sa sahig at saglit na tumigil para pagmasdan ang natutulog niyang alaga na si Liam. "I'm very sorry, Liam," pabulong niyang sabi habang pinagmamasdan niyang natutulog na si Liam at tumungo na rin siya sa pinto at lumabas na. Pagkasara ni Amanda ng pinto, sakto namang pagharap niya ay mukha ni Gio ang nakita niya, kaya gulat niyang nasapo ang kanyang dibdib. "Bakit ang hilig-hilig mong sumulpot bigla?" Inis na tanong ni Amanda kay Gio, ngunit tiningnan lamang siya nito.
Mag-usap tayo. Sumunod ka sa akin.
Sabi ni Gio at nagmistula itong utos kay Amanda. Pagkasabi ni Gio ay nauna na siyang maglakad patungo sa sarili niyang silid at tahimik lang siyang sinundan ni Amanda.
Come in,
sabi ni Gio nang buksan niya na ang pinto ng silid at pinauna niya na muna si Amanda sa loob. Wala sanang balak kausapin ni Amanda si Gio, pero dahil alam niyang hindi naman ito titigil hanggat hindi siya nito nakakausap, ay sumunod na lang siya para matapos na. "Ano pa bang gusto mong pag-usapan natin?" Tanong ni Amanda nang makapasok na sila at naupo siya sa isang bakanting silya. Hindi kaagad sumagot si Gio. Naglakad siya patungo sa isang estante kung saan mga nakadisplay ang alak at kumuha rito ng isang bote at isinalin sa dalawang baso. Lumapit na siya kay Amanda at iniabot ang isang baso rito na siyang tinanggihan naman nito. "Hindi ako nandito para makipag-inuman sa'yo. Ang sabi mo gusto mo akong makausap kaya ako nandito." Pagtanggi ni Amanda, ipinatong na lang ni Gio ang dalawang baso ng alak sa center table at naupo na dun sa bakanteng sopa na nakatapat lang ni Amanda at pinakatitigan niya munang mabuti ang mukha nito sabay tinungga ang isang baso.
I've warned you, pero pinagpatuloy mo pa rin.
Malamang sabi ni Gio, sabay nagsindi ng isang sigarilyo at ibinuga ang usok sa mukha ni Amanda na siyang ikinaubo nito. "Diretsuhin mo na lang ako," sabi ni Amanda habang umubo pa rin dulot ng usok na nagmumula sa sigarilyo ni Gio.
Ilang beses na bang may nangyari sa inyo ni Kuya? Once? Twice?
Mapanudyong tanong ni Gio gamit ang kalmado niyang boses. Tila sinakop ng matinding kaba ang dibdib ni Amanda matapos niyang marinig ang tanong ni Gio na nakapagpatigil sa kanya.
Hulaan ko. Noong unang may nangyari sa inyo doon sa guest room, sumunod naman kanina sa kwarto ni Liam. Nang sinamantala niyong paglabas ni Ate Chloe. At doon niyo pa ginawa kung nasaan mismo yung bata. Wala ka rin takot, ano?
Pagbubunyag ni Gio kay Amanda na tila nakapagpatigil sa paghinga nito.
Hindi ka makasagot kasi tama ako, hindi ba? San banda niyo ba ginawa ang kababalaghan niyo kanina sa kwarto ni Liam? Wait, hulaan ko na rin. Sa banyo.
Tila naaaliw pang sabi ni Gio, mas lalong nakapagpatigil kay Amanda. Shut up! Wala kang alam! Bulalas ni Amanda at galit siyang napatayo mula sa pagkakaupo.
Binunyag na nga kita, wala pa rin ba akong alam nun? Paano mo naaatim na dalawa kami ng kapatid kong gumagamit sa'yo?
Sabi ni Gio na may pang-iinsulto. Naikuyom na lang ni Amanda ang dalawa niyang mga palad habang si Gio ay nakangisi lang, habang tinitingnan siya. Tumigil ka na sabi! Bulyaw ni Amanda na siyang ikinahagalpak ng tawa ni Gio.
Kung nakikita mo lang sana ang itsura mo ngayon, nakakatawa kang tingnan. Pero mas nangingibabaw ang pandidiri ko sa'yo.
Sabi ni Gio hanggang sa unti-unting napalis ang ngiti sa kanyang muka at napalitan na ng kaseryosohan. Tumahimik ka dahil wala naman tayong pinagkaibang dalawa. Sigaw ni Amanda kay Gio, ngunit hindi man lang ito natinag.
Hindi tayo magkatulad. Hindi ako tirador ng pamilyadong tao.
Seryosong sabi ni Gio na naghatid naman ng konsensya kay Amanda. Kapatid mo ang tanungin mo kung bakit niya ako nagawang patulan. Sa amin dalawa, siya ang unang nagbigay ng motibo. Galit na pangangatwiran ni Amanda. Tiningnan lang siya ni Gio sabay humithit ng sigarilyo habang hindi niya inaalis ang tingin kay Amanda na kasalukuyan ng umuusok sa galit.
Eh di inaamin mo nang may relasyon nga kayo ni Kuya. Ngayon lang ako nakakita na kung sino pang nabuko, siya pa ang galit. Ngayon na ako naniniwalang ang kabit ay mas matapang pa kaysa sa legal na asawa.
Malamang sabi ni Gio. Wala na akong dahilan para itanggi pa. At hindi ko kasalanan na mas kaakit-akit ako kaysa sa Chloe na yon. Muling bulyaw ni Amanda.
Naririnig mo ba ang sarili mo? Ikaw? Mas kaakit-akit kaysa kay Ate Chloe? Wala ka pa nga sa kalingkingan ng tao. Nagmamalaki ka na. Alam mo, matagal ko nang kilala si Kuya. At ako nang nagsasabi sa'yo. Ang babaeng gaya mo'y disposable lang para sa kanya.
Kalmadong sabi ni Gio na siyang naghatid ng kirot sa dibdib ni Amanda. Inaamin ni Amanda na nasasaktan siya sa mga sinasabi ni Gio sa kanya. Pero hindi siya magpapaapekto rito dahil ayaw niyang mauwi ang lahat sa wala. Ang pinaghirapan niya makalapit lang kay Lance.
Kahit na anong sabihin mo, hindi mababago niya na nakuha ko ng atensyon ng kapatid mo. Dahil para sa kanya ay mas lamang ako kaysa sa asawa niya.
Nakangising sabi ni Amanda na siyang ikinatawa lang ni Gio.
You're such a crazy bitch.
Tanging yun lang ang nasambit ni Gio habang naiiling na lang niyang tiningnan si Amanda na parang kasalukuyan ng nababaliw.
Tinanggap ko nang hindi ka na talaga muling mapapasakin. I know I was an asshole back then. But I tried my best to fix our relationship until you decided to leave me.
Madamdaming sabi ni Gio habang nakatingin sa kawalan. Hindi magawang makapagsalita ni Amanda habang pinakikinggan niyang sinasabi sa kanya ni Gio.
Simula ngayon, pinakakawalan na kita. Gawin mo ang mga gusto mo. Kahit magpakasira ka, wala na akong pakialam.
Walang emosyong sabi ni Gio, sabay inom ng alak at tumayo na. Salamat at sa'yo na mismo nanggaling ang mga salitang yan. Dahil matagal na tayong walang pag-asa. Matagal na tayong tapos. Walang pakialam na sabi ni Amanda at tumayo na rin.
Tsk, sana lang masaya ka ngayon sa pagiging kabit ng kapatid ko. Hihintayin ko na lang na dumating ang araw na mahuli kayong dalawa.
Prenteng sabi ni Gio at muli siyang nagsindi ng sigarilyo. Ibig sabihin, wala kang balak na ibunyag kami ng kuya mo? Nagtatakang tanong ni Amanda.
Ang boring naman kung mabubuking kayo agad. Wala nang thrill pagka ganon. Hintayin ko na lang na yung mismong asawa ni kuyang makakita sa inyo para mas exciting.
Sabi ni Gio na siyang ikinapalis ng ngiti ni Amanda. Asshole. Tanging yun na lang ang nasambit ni Amanda.
Ipagpatuloy niyo lang yan. Naniniwala naman ako na walang sekretong hindi mabubunyag. At sulitin mo na na sulitin ang nakaw na sandali niyo ni Kuya.
Sabi ni Gio at muli niyang binugahan ng usok ang mukha ni Amanda. Tumigil ka na! Ayoko nang marinig ang mga susunod mo pang sasabihin. Galit nang sabi ni Amanda dahil naiirita siya sa tuwing naiisip niya magkakahiwalay sila ni Lance pagdating ng araw.
Ano kayang gagawin sa'yo ni Ate Chloe kapag nalaman niya ang kataksilan niyo?
Nangaasar na tanong ni Gio na siyang ikinatigil ng paghinga ni Amanda. Hindi niya malalaman. Pangako sa akin yun ni Lance. Sigaw ni Amanda. Sabay napahawak na lang sa batok si Gio.
You sound scared. Natatakot ka? Well, dapat lang. Dahil ako nang nagsasabi sa'yo, hindi mo pa siya kilala.
May pagbabantang sabi ni Gio at lumabas na ng silid at naiwan na naman si Amanda mag-isa.